Mahilig ba si Jimboy sa morena?
Nalibre na naman po yung friend namin mayaman.
Mayaman din po kasi friend ko, nakakahiya naman. Mapag-iwanan tayo.
Kim Chiu dumating sa venue kung saan kukuhanan ng V T R shoot ang kaibigang si Darren Espanto para sa ten years anniversary concert.
Ba talaga yung bestie ko? Galingan niya to ah. May palakpakan naman dyan para kay Darren, everybody!
Napaka-hyper ni Kim habang nagchi-cheer ito sa mga kasama ni Darren sa naturang V T R shoot.
Salamat, bestie. May bisita po ako sa V T R shoot.
Kanina, nag-Kim Chiu prod siya.
Oo, may upuan.
Well, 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 alam mo naman yung ano ko, creative.
Matalik na kaibigan sina Darren Espanto, Bela Padilla at Kim Chiu, kung tawagin ay DABEKI.
Come on, da. Da Becky. Dapat dito ka, sa gitna ka.
Da, da Becky.
So this is Da Becky.
Da Becky. Yun po yung grupo namin.
Da Becky.
Magkasama sina Darren at Kim Chiu sa sasakyan ni Kim at talagang good vibes ang dalawa kapag magkasama.
First class, eh! Ganda ng van ng bestie ko!
We miss you, Ate Bela.
Moxie, it's comfy, pero it's comfier when you're here.
Yo!
Sa layo ng kanilang biyahe, gustong umidlip ni Darren pero kinukulit ito ni Kim Chiu.
Opening na! Tara na!
Talaga. Tapusin mo muna pag-upload mo. Ayusin mo buhay mo.
Sa ibang road trip ganap naman ng tatlong magkaibigan, makikita ang saya nila.
So we are about to go on a road trip.
Sa loob ng H U time, habang break time nila, ay biniro ni Kim si Darren na mayaman ito dahil lagi itong nanlilibre ng kape sa kanila.
Two days in a row na po siya nanlilibre.
Graduate na sila.
Talaga Oo nga eh.
Sorry, may filter. Ba talaga yung bestie ko?
Nagkataon na parehong araw ang pagpunta ni na Kim at Darren sa clinic ni Doktora Bello, kaya dinalaw ito ni Kim sa kabilang kwarto.
What's up, best?
<laughs>
Oh, I had just had my facial.
Oh my gosh.
Ginagawa mo, same?
Yeah.
Oh, I love Bella.
Parehong magpa-facial ang pakay ni na Darren at Kim doon, kaya bago umalis si Kim ay nag-I love you pa muna ito kay Darren.
Same?
Yeah.
Oh, I love Bella.
Yeah. <laughs> Bye, bestie.
Bye, bestie. Love you.
<laughs> Love you.